Okay, uh, good morning guys. Uh, December five na ngayon at eleven thirty ng umaga. So papakita ko lang sa inyo yung binili kong bagong coffeemaker ko. Kasi um, for the past uh, six, uh, six months, nag-stop ako sa pagkakape. And then after nun, medyo bumalik ako. Every other day, nagkakape na din ako halos. Then minsan hindi, hindi siya consistent. Pero ngayon, um, bumalik ako kasi feeling ko need kong bumalik. Kasi na-miss ko magkape. Then kailangan ko na din na uh, mapamiliarize sa mga iba't ibang coffee. Kasi may, may tinatayo kaming business, coffee shop. So I need to something new to me, itong V, uh, V sixty uh, immersion dripper. So isa sa mga uh, magiging menu namin sa coffee shop, itong dripper na to. So ito yung binili ko. Tapos meron siyang server. Yan. Ito yung dripper, ito yung glass, proof glass, tapos ito yung silicone base niya. Tapos sa loob niya, meron siyang steel ball. Ito yung pampa-stop ng tubig uh, para hindi bumaba agad yung, yung ilalagay mong tubig. Ang dati kong ginagamit na dripper is yung V sixty, yung ceramic, yung normal lang. Pero medyo nasasayangan ako doon sa dripper na yon. Uh, kapag ginagamit ko yung ibang coffee bean. Ganito, ayan. Hindi siya, feeling ko hindi siya masyadong na-extra kasi bumababa agad yung tubig. Pero dito sa V sixty switch, kasi may switch siya, pwede mong patigilin yung tubig or hindi. So, uh, mas even siyang ma-extract yung bean kapag nilagyan mo na mainit na tubig. So, itong binili kong coffee, itong Nismara Singara, binili ko sa Chong Ho Specialty Coffee. Yan. Ang flavor niya is brown sugar, tapos sugar cane, dried persimmons. Ang aftertaste niya, dark chocolates and red dates. Ang body niya is medium bodied round. Tapos aroma niya is orange peels tea-like. Oh, same doon sa binili ko dati sa Taiwan. Yung orange peels niya is aroma niya. Tapos bumili din ako ng coffee weighing scale. Maliit lang siya. Nati ang brand name niya. So ito, maganda tong gamitin kasi pwede mong dalhin. Portable siya. Ang sensitive niya, tapos yung screen niya is nandito sa harap. Madali siyang makita. Hindi lang to sa coffee ko ginagamit, pati sa mga pag-uwi ko ng food kasi kailangan kong uh, i-weigh din yung mga kinakain ko siya. Tapos pag nilalagay yung plato, hindi siya natatakpan itong screen, nasa harapan lang. Kaya ayan, uh, masaya ko to, itong binili ko kasi mura la, mura pa tapos ang liit.
Sanggaan. So kapag bibili kasi ako ng coffee bean, uh, mini-make sure ko na halos bagong roasted lang. So itong binili ko is may date siya. Roasted noong November twenty-four. Ay nakalagay. Yan ang importante nyong bibilhin sa coffee, yung bagong roast. So iba, ibang-ibang lasa ng, ng kape nyo kapag medyo matagal-tagal na nang na-roast. So at least one to two months yung inaano ko. Pero nabibili ko dito halos bago, <laughs> bago yung mga bagong luto yung mga beans. Kaya ayun, masaya. Kaya ang reason ko kaya huminto ako sa pagkakape, um, di na kasi ako makatulog ng maayos nun. Kaya uh, siguro isip ko itigil ko muna yung ano, yung yung pagkakape ko. So ayun, hindi naman ako, kala ko dati coffee addict ako. Pero na na natiis ko na hindi magkape. <laughs> Talaga. Kala ko may mga withdrawal na effect. Di ba kasi iba nananakit yung ulo or sumasakit yung ano ba? Yan, sumasakit yung ulo, uh, hindi makatulog, parang ganun. Parang something silang nararamdaman. Pero ako wala man akong naramdaman. Uh, pagkakape ko ngayon, hindi masyado araw-araw. Every other day lang ako nagkakape para medyo makontrol ko naman. Kasi napansin ko pa nagkakape ako, medyo ayan, na, na ano tawag dito? Nagigiyang yung pakiramdam ko sa trabaho, parang tataranta ako, parang ganun. Tsaka hindi ako umiinom ng kape kapag puyat. Iniinom ko lang yung kape kapag gusto ko. Tsaka pag gusto ko mag-relax-relax. Pero mainly hindi ko ginagamit yung kape para sa productivity ko. Tsaka pag puyat, iniiwasan ko yun. Tsaka yun, pag ganun, sumasakit yung ulo ko pag pinipilit ko siya gamitin. Itong binili ko is pang dripper. Ayan, may logo siya. Ayan, triangle. Meron kasi doon na pang espresso, meron siyang logo. So ito, magiging tama. Hindi siya dark roasted, kung makikita nyo. Light lang siya. Tapos, ang dark roasted naman kasi na ng kape, wala kasi siya masyadong ro-, uh, wala siya masyadong uh, caffeine, no? Kasi na, na wala na, na naubos na sa <laughs> pagluluto. Pero pag may mga light roast yan, ito yung mga ito yung magandang gamitin pag gusto nyo talaga magising. Uh, mataas ang ano niyan, caffeine. Yan, no?
Ginagamit ko tong vacuum seal para hindi pumasok yung, yung hangin dito sa loob, para hindi ma-oxidize at di, hindi mabago yung lasa agad at tatagal yung buhay nito. So, yan. So, ito yung kettle ko. Hario Air. Hindi siya usual na gooseneck. Pakita ko sa inyo. Uh, air dahil magaan. Then made of plastic siya. Ayan, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Ganito lang kaliit yan. Diba ang ganda? Zebrang. Tapos meron siyang sukatan, three hundred milliliters. Ang gamit ko dati yung gooseneck, uh, Hario. Medyo ano yun eh, malapad siya tapos yung neck niya pag ganun. Ang hirap i-store sa cabinet kasi nag-ano siya, ang laki. Kaya ito, ito yung pinili ko, magaan, tapos maliit lang. And then kung gusto kong dalhin sa workplace ko, madadala ko siya. <laughs> Ayan, di ba? Amazing. So ayan, uh, thank you sa panonood and see you on my next vlog. So ayan. Bye!